Tila naghahanda ang ilang residente ng Forbes Park sa di umano'y posibleng rally o mobilization sa kanilang lugar. Nakatanggap kasi ang Bilyonaryo News Channel ng report na pinaghahanda raw nila ang Homeowners Association at barangay tungkol sa heightened security sa exclusive village. Yan ay bunsod ng serye ng corruption scandal sa maanumalyang flood control projects. Kumalat daw ang umuugong na protesta sa September thirteen na posible umanong dumaan sa may McKinley Road. Para sa isang taga-Forbes na tumangging humarap sa kamera, pakiramdam niya susugurin sila roon. Mob mentality raw ito ayon naman sa isa pang residente. Nitong nakaraang linggo, sinugod ng ilang demonstrators at flood control survivors ang opisina ng Saint Gerard Construction sa Pasig City. Pinagbabato pa ng putik ang gate ng kumpanyang pagmamay-ari ng Discaya family ang kumokontrol ng siyam na construction firms sa bansa. Sinundan ito ng hiwalay namang protesta ng Akbayan Youth. Lalo pa raw nangamba ang Forbes Park residents dahil sa kamakailang bayolenteng protesta sa Indonesia at Nepal na may kaugnayan din sa korupsyon. Tumangging magbigay ng pahayag ang Forbes Park Village Management para raw sa security at privacy ng kanilang komunidad. Sinuri ng B N C ang nasabing impormasyong kumalat sa Forbes Park tungkol sa protesta. Hanggang sa natunton namin ang isang Facebook page na nagngangalang Kalayaan Kontra Korupsyon. Napag-alaman naming iba-ibang initiatives pala ang mangyayari sa Sabado at posibleng ibang grupo umano ang nagpakalat ng info na nakarating sa Forbes Park. Anila, hindi raw sila aatake sa anumang property, assets o personal belongings ng sinuman. Tumanggi muna silang magbigay ng on-cam interview para umano sa kanilang seguridad. Sa huling monitoring, wala pang opisyal na pahayag ang Barangay Forbes Park at Makati City L G U tungkol dito. Kaugnay pa rin ng mga protesta versus corruption, nagkakasa raw ng mas malawak na protesta laban sa katiwalian na isasagawa sa September twenty-one ayon sa anti-corruption groups. September twenty-one kasi ang anibersaryo mismo ng proklamasyon ng martial law. Ayon kay Joshua Mata, co-convener na Nagkaisa Labor Coalition, isasagawa nila ang mas malaking kilos protesta sa People Power Monument kung saan libo-libo ang inaasahang dadalo. Maliban dito, posible ring magkaroon ng ilang pagkilos sa ibang mga lugar. Giit nila, kailangang magkaroon ng moral urgency at collective action sa mga nangyayari sa ngayon. Bilyong-bilyong pisong nakulimbat mula sa kaban ng bayan raw ang issue. Sa pagkilos sa EDSA Shrine ngayong araw, nais din nilang ilabas ang S A L N ng mga public official na dawit sa flood control scandal.
Sa isang pahayag, pinawi naman ng N C R P O ang pangamba ng marami at sinabing handa sila sa anumang sitwasyon. Nagpaalala rin ito sa publiko na ang freedom of expression maaaring isagawa peacefully and responsively para hindi malagay sa alanganin ang kaligtasan ng publiko. Pinky, kanina nakausap din natin ang iba pang progressive groups kabilang ang Bayan o Bagong Alyansang Makabayan, at ayon kay Secretary General Mong Palatino, normal lang daw yung pag-aalala ng mga residente pero higit daw na dapat mas ituon ang kanilang pansin sa mga sangkot na opisyal sa anomalous flood control projects, at anila welcome daw ang Forbes Park residents na sumama sa kanilang protesta sa September twenty-one at uh, kahit mga taga Forbes Park o sino mang mga individual dahil mapayapang protesta naman daw ito. At sa ngayon, hinihintay pa natin ang official statement ng Barangay Forbes Park at Makati City L G U, pero muli, iginiit nga ng N C R P O na uh, handa silang siguraduhin ang kaligtasan.